January fifteen. Ang kalayaan ng biyaya. Subalit, napakasagana ng habag ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin. Tayo'y binuhay niyang kasama ni Kristo noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandahang loob. Dahil sa ating pagkakaisa kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya upang mamunong kasama niya sa kalangitan. Ephesians two, four to six. Ito ang mahalagang ginawa ng Diyos para sa ating pagbabagong buhay. Tayo'y binuhay niyang kasama ni Kristo kahit na noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Sa madaling salita, patay tayo sa Diyos. Hindi tayo tumutugon. Wala tayong tunay na panlasang espiritual o interes dito. Wala tayong espiritual na mata para sa kagandahan ni Kristo. Patay lang talaga tayo sa lahat ng bagay na tunay na mahalaga. Pagkatapos, kumilos ang Diyos nang walang kondisyon. Bago pa man tayo makagawa ng anumang bagay upang maging karapat-dapat na sisidlan ng kanyang presensya, binuhay niya tayo. Ginising niya tayo mula sa pagkakakulong ng espiritual na kamatayan upang makita ang kaluwalhatian ni Kristo. Second Corinthians four four. Ang mga patay na pandamang espiritual ay himalang nabuhay. Sinasabi sa Ephesians two four na isa itong gawain ng awa. Ibig sabihin, nakita tayo ng Diyos sa ating pagkamatay at naawa siya sa atin. Nakita ng Diyos ang kakilakilabot na kabayaran ng kasalanan na humahantong sa walang hanggang kamatayan at pagdurusa. Ang Diyos na sagana sa awa ay binigyan tayo ng buhay at ang yaman ng kanyang awa ay umapaw sa atin, sa ating pangangailangan. Ngunit, ang kapansin-pansin sa tekstong ito ay ang pagputol ni Pablo sa daloy ng kanyang sariling pangungusap upang isingit sa pamamagitan ng biyaya ay naligtas ka.
Binuhay tayo ng Diyos kasama si Kristo sa pamamagitan ng biyaya ay naligtas ka. At itinaas tayo kasama niya. Uulitin ito ni Pablo sa verse eight. Kung gayon, bakit pa niya pinutol ang daloy ng kanyang sariling pangungusap upang idagdag ito dito? Ito pa, nakafocus ang pangungusap sa awa ng Diyos na tumutugon sa ating kaawa-awang kalagayan ng kamatayan. Kaya, bakit sinadya ni Pablo na banggitin na sa pamamagitan rin ng biyaya, kaya tayo ay naligtas? Sa tingin ko, nakita ni Pablo na isa itong perpektong pagkakataon upang bigyang diin ang kalayaan ng biyaya. Habang inilalarawan niya ang ating patay na kondisyon bago pa ang pagbabagong buhay, napagtanto niya na ang patay na mga tao ay hindi makakatugon sa mga kondisyong ito. Kung sila ay mabubuhay, dapat mayroon walang kondisyon at lubos na malayang gawain ng Diyos upang iligtas sila. Ang kalayaang ito ang mismong puso ng biyaya. Ano pang gawain ang mas ditimbang ang kalayaan at di napagkasunduan kesa sa isang tao na binubuhay ang isa pa mula sa kamatayan? Ito ang kahulugan ng biyaya.